우리가 믿음의 길을 걸어가다가 보면 광야 40년 생활처럼 이스라엘 백성들이 그렸던 그 옛적 역사처럼 때로는 무료합니다.
Sa ating paglalakbay ng pananampalataya, maaari tayong makaranas ng pagkainip, gaya ng nangyari sa mga Israelita na naglakad ng 40 taon sa kasaysayan ng disyerto.
늘 똑같은 어떤 생활이 계속 반복되는 것만 같고, 그러기를 1년 지나고 2년 지나고 하나님께서 내가 올 때까지 끝까지 이 진리를 굳건히 잡으라고 이렇게 말씀을 주셨는데 그렇게 하시는 이유가 있지 않겠습니까?
Tila ang parehong mga gawain ay nagpapatuloy ng paulit-ulit, at umuulit ng isang taon, 2 taon, at higit pa. Sinabi ng Diyos, manatiling matatag sa katotohanan hanggang sa wakas, hanggang sa ako'y dumating. Dapat na may dahilan kung bakit niya ito sinabi, tama?
요한계시록 우리 3장 열어봅시다.
Buksan natin ang Revelation chapter 3. Chapter 3 verse 10.
3장 10절입니다. 내가 나의 인내의 말씀을 지켰은즉 내가 또한 너를 지켜 시험의 때를 면하게 하리니 이는 장차 온 세상에 임하여 땅에 거하는 자들을 시험할 때라.
Sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa oras ng pagsubok na darating sa buong daigdig, upang subukin ang mga naninirahan sa ibabaw ng lupa. Ako'y dumarating na madali, panghawakan mong matibay.
내가 속히 임하리니.
Ano ang dapat nating panghawakan?
내가 가진 것을 어떻게 하라고 했습니까?
Panghawakan mong matibay ang nasa iyo.
굳게 잡으라 했습니다.
Ito ay dahil tiyak na gagawa si Satanas ng mga sitwasyon kung saan hindi natin ito mapanghahawakan.
굳게 잡지 못할 어떤 상황을 사단이 반드시 만들기 때문에 굳게 잡아 아무나 내 면류관을 빼앗지 못하게 하라고 했습니다.
Panghawakan mong matibay ang nasa iyo, upang walang makaagaw ng iyong korona.
조금만 하루만 더 견뎠어도, 아니면 이틀만 더 견뎠어도, 한 달만 더 견뎠어도 그 영광에 참여할 수 있는 그런 입장이 되는데, 그걸 다 버리고 훌쩍 이제 그 생활이 괴롭고 힘든다고 떠나버렸을 때 오는 어떤 불행한 뒤소식들.
Kung nagtiis sila ng isang araw pa, o kahit dalawa pang araw, o isang buwan pa, nasa posisyon sana sila para makibahagi sa kaluwalhatian na ito. Pagnilay-nilayan ang sawimpalad na balitang sumusunod, pag bigla nilang iniiwan ang lahat ng bagay, sinasabing ito ay napakahirap at hindi makakaya.
워낙 강태공이 유명한 사람이니까 많은 사람들 입에 회자되고 있긴 합니다만, 옛날 중국 주나라의 강태공이라는 인물이 있습니다.
Dahil isang kilalang tao si Jiang Ziya, malawak siyang pinag-uusapan ng maraming tao. Noong unang panahon, sa dinastiyang Zhao sa China, may isang lalaki na nagngangalang Jiang Ziya.
나이 80이 되도록 늘 강가에 나가서 낚시질을 하고 있었습니다.
Kahit sa edad na 80, lagi siyang nahanap na nangingisda sa tabi ng ilog.
그의 아내가 참 80평생 무능력한 남편 뒷바라지만 해야 되나 싶어서 불만이 이제 일어났습니다.
Sumama ang loob ang asawa niya, at inisip niyang, dapat ko bang gugulin ang aking buhay sa pang-aalaga sa isang asawang walang kakayahan? Lagi siyang tumutungo sa ilog para mangisda, hindi kailanman iniisip na kumuha ng isang posisyong may autoridad.
벼슬에 나갈 생각은 하지 않고 늘 강가에 나가서 낚시질만 하고 있으니까 말이죠.
Kung ang asawang lalaki ay 80 taong gulang, ang asawa niya ay hindi rin magiging bata.
남편 나이가 80이라고 한다면 아내의 나이도 적은 나이가 아니었겠죠.
Sa edad na yon, iniwan niya ang kanyang asawa at umalis sa bahay.
그 나이에 남편을 버리고 집을 나가버렸습니다. 이제 마침 그때에 당나라의 그 왕이 굉장히 폭정을 행하고 있었기 때문에 이 기회에 상나라를 이제 쳐서 정벌을 해버려야 되겠다 하는 생각에 주나라 그 문왕은 인재를 이제 많이 모으기 시작했습니다.
Sa panahong yon, ang hari ng dinastiyang Shang ay nagsasagawa ng matinding paniniil, na nag-uudyok kay Haring Wen ng Zhao na isiping, isa itong pagkakataon para lusubin at sakupin ang dinastiyang Shang, na tumulak sa kanya na magsimulang mangalap ng mga individual na may talento.
그래서 3일간 복역 재개를 하고 강태공을 만나러 왔습니다.
Kaya naman, matapos sumailalim sa 3 araw ng paglilinis, pumunta siya para katagpuin si Jiang Ziya.
와서 보니까 과연 참 들리는 소문 이상으로 보통 평범한 사람이 아니었습니다.
Sa pagdating, nalaman nga niya na si Jiang Ziya ay hindi isang pangkaraniwang tao, na higit na lampas sa mga sabi-sabing narinig niya. Kaya naman, agad niyang ipinaliwanag ang kanyang plano,
그래서 즉시 이제 자기의 뜻을 밝히고 강태공을 패사 자리에 불러서 상나라를 정벌하기 위한 총사령관직에 임명을 하게 됩니다.
at tinalaga si Jiang Ziya bilang dakilang komandante para pangunahan ang kampanya laban sa dinastiyang Shang.
Sa buong 80 taon niya, si Jiang Ziya na nagninilay sa iba't ibang mga estratehiyang militar na pinagkadalubhasaan niya, ay mabisang nanguna sa buong hukbo, at sa huli ay nasakop ang dinastiyang Shang.
강태공은 80평생 자기가 익힌 여러 가지 그 병법이라든가 이런 걸 생각을 하면서 정군을 잘 지휘해서 결국 상나라를 정벌하게 되죠. 전쟁이 끝이 나고 무왕의 생각에는 앞으로 이 나라 행정체계를 어떻게 이루어야 넓디 넓은 이 땅을 제대로 잘 다스려 나갈 수 있을까?
Pagkatapos matapos ang digmaan, nag-isip si Haring Wu, paano ako makakapagtatag ng isang sistemang administratibo sa bansang ito, para epektibong mamahala sa malawak na lupaing ito?
이래서 이제 생각한 것이 사람들에게 각각의 나라 하나씩을 전부 나누어 주어서 제후국이라는 나라를 만들게 됩니다.
Kaya nagpasya siyang hatiin ang bansa, tinatalaga ang isang kaharian sa bawat tao, at lumilikha ng mga tinatawag na estadong feudal, para maalaga ng mga feudal na Panginoon ang kanilang lupain.
제후들이 이 나라를 보살필 수 있도록 적들로부터 외세로부터 전부 방어할 수 있는 이런 행정체계를 갖추게 되었습니다.
Ang sistemang administratibong ito ay tinatag para magtanggol laban sa mga kaaway at pagsalakay ng mga dayuhan.
그래서 무왕의 생각에 이번 상나라를 정벌했을 때 제일 크게 공을 세운 사람이 누구일까?
Inisip ni Haring Wu, sino ang gumawa ng pinakamalaking kontribusyon sa pagsakop sa dinastiyang Shang?
보니까 이 강태공이었습니다.
Naunawaan niya na ito ay si Jiang Ziya.
그래서 강태공에게 제나라라는 나라를 하사하게 됩니다.
Kaya naman, ipinagkaloob niya kay Jiang Ziya ang kaharian ng Qi. Si Jiang Ziya ay agad na naging tagapagtatag na hari ng Qi.
강태공은 일약 제나라의 시조 왕이 된 것이죠. 왕이 이제 되어서 많은 사람들이 수행하고 제나라로 행차를 하고 있었는데 집을 나갔던 부인은 남편이 이제 왕이 되었으니까 자기는 일약 왕후가 된다 하는 이제 이런 생각을 갖게 되었죠.
Nang naging hari siya, maraming tao ang sumama sa kanya sa paglalakbay niya tungo sa kaharian ng Qi. Inisip ng umalis na asawang babae, magiging reyna ako agad dahil naging isang hari ang asawa ko.
그래서 굉장히 참 기뻐서 덩실덩실 춤을 추면서 그 행렬을 맞고는 내가 바로 80평생 당신 뒷바라지 했던 당신 아내요 하고 이제 나타났던 것입니다.
Kaya sa labis na kagalakan, tumungo siya sa prosesyon ng sumasayaw, at inihayag niyang, ako ang iyong asawa, na sumuporta sa iyo sa lahat ng taong ito. Isa itong kahilingan na ituring siya bilang kanyang asawa.
자기를 부인 대접을 해달라는 그런 요청이었죠. 그래서 물 한 그릇을 떠오라고 했습니다.
Humingi si Jiang Ziya ng isang mangkok ng tubig.
근데 강태공이 받은 그 물을 땅에다가 이제 쏟으면서 이런 말을 했습니다.
Bigla niyang ibinuhos ang tubig sa lupa, at iniwan ang mga salitang ito. Kung matitipon mo ang tubig na ito at maibabalik ito sa mangkok,
이 물을 다시 주워 담을 수만 있다면 당신이 내 부인이라는 것을 인정하겠다고 말이에요.
kikilalanin kita bilang asawa ko.
다시 주워 담을 수 있습니까?
Maibabalik ba ito sa mangkok?
예. 한 나라의 시조왕후가 될 영광스러운 내용을 하루아침에 던져버리고 끝까지 견디지 못한 결과가 바로 이런 어떤 결과가 나왔더라는 거죠.
Dahil nabigo siyang magtiis hanggang sa huli, naiwala niya ang maluwalhating pagkakataon na maging tagapagtatag na reyna ng isang bansa. Nangyari ang ganitong nakapanghihinayang kinalabasan.
그 후에 강태공은 제 나라의 그 왕으로서 왕권의 강화를 위해서는 후사들을 두어야 되기 때문에 또 새 왕후를 들여서 그 나라를 굉장히 참 번성하게 했고, 제 나라는 그 후 제후국 중에서는 막강한 그 힘을 가진 그런 나라로 발전을 했답니다.
Pagkatapos, bilang hari ng Qi, kinailangan ni Jiang Ziya ng mga kahalili para palakasin ang maharlikang autoridad. Kaya kumuha siya ng bagong reyna at labis na pinaunlad ang kaharian, na naging isa sa pinakamakapangyarihang estadong feudal noon.
우리 믿음에 있어서도 끝까지 견디는 자라야 구원을 얻으리라.
Gayon din ang ating pananampalataya. Ang magtiis hanggang sa wakas ay maliligtas.
또 끝까지 견디는 자에게 하나님의 축복이 있다는 많은 성경의 가르침이 있습니다.
Ang mga pagpapala ng Diyos ay nasa mga nagtitiis hanggang sa huli. Maraming katuruan ang Biblia tungkol dito. Huwag nating iwala ang ating pananampalataya, anumang mga paghihirap ang kaharapin natin.
절대 믿음 잃지 마시고 어떤 어려운 일이 있더라도 천국은 어떤 상황 속에서라도 절대 포기하지 않는 여러분 다시 되기를 바라겠습니다.
Umaasa na lagi tayong magsisikap na maging ang mga hindi kailanman sumusuko sa kaharian ng langit sa anumang sitwasyon. Nais kong tapusin ang sermon.
말씀 마칩니다. 감사합니다.
Maraming salamat.